Ring ako amigo ba, Jesus mo kay wa ka biyahe, pila na kaadlaw kay naguba.
Wala karon.
Duha duha na kaadlaw, wala ka biyahe. Kay naguba ilang truck, mao ni oh, amigo oh. Unsa may kaingon mo atong truck nga nga lang naguba man to, unsa may kaguba ato, Migo?
Wala ang bayo na ko ito. Lahi ba? Ang ang ang
Ah, mao ba? Nya, unsa may kaingon si driver nga nga gwapong tao?
Oh. Lahi na na ako ba?
Basta.
Wala ako ha. Ano talaga?
Nga ni pa man ka nga guba may mo truck.
Wala ko wala. Ayo na pa. Wala ko.
Eh, sabay-sabay ka.
Ah. Sabi na ano, ano, ano.
Ah, Lagi ta ni, lagi ta ni. Dili na ta sakay sa kuha. O duha. O di ka sakay siya. Para na- malingaw ka.
Ah, balik balik gani.
Naman.
Nagka na kay nag-promote sa imo oh.
Sino?
Ah, Way, way sweldo ay. Dili na ta mo sweldo sa tublag.
Kay pabuta kay makasweldong vlog no.
Oo. Pero kay ako amigo ron, perminti man mig vlog ani ron kay nanak ko nanak ko amigo, napo si amigo.
Kini.
Ano?
Ang ngayon mo rin magpan.
Saka, saka.
Ganyan, ganyan, ganyan.
Ada daw, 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 testing daw.
As, ilong, as, atag ba?
Sige daw, sige, testing.
Ah,
Tao na.
Ah, grabe, di basta-basta.
tiga man eh.
Di magsilbi.
<laughs>
Wow, yan, wow, yan, looking sa mo ano.
Oras, tumgros.
Tang ina oh, sus.
Well, wow, yan, looking sa mo well.
Mao ni pinakapugi diri sa Pascadgo. Di jud ka magbahay ani, oh, pinakagwapong tao ni.
Og mo'y mauyab.
Mm.
Wala in.
May makauyab.
Sus, kung kauyab ani, tigbas ba?
Buka.
Pati binasa.
<laughs>
Usaan. <laughs>
Usa, da, kuya rabik ute ni. Iniwa po ng ute ani. <laughs>
What's up ba men?
Oh.
What's up duduk we? <laughs>
Karon, wa man kitay biyahe ron.
Ah, puro vlogger.
Eh, standby man eh.
Mga vlogger oh.
Wala sa oh, oh, sa panelo, oh, oh.
Ba, uh, da, da, da.
Oh, sa panelo, oh, oh, sa.
Ah, pautog sa ka? Grabe po na yung Ay, tama yun.
Wasak mo na, guys.
Kay bugnaw-bugnaw. Tama yun, pautog yun ka.
Oh.
Ah, sikat na kay bata ba kay daghang kay video siya ba no?
Iinom kami.
Oo, pautog.
Karong adlaw duha ko ka buok na video oh.
Mm, oo.
<laughs>
<laughs> Si Tuloy Vines.
Wasak mo, guys.
Tuloy Vines.
Oo.
Shout out ka Tuloy Vines.
Oo.
What's up ba men?
Shout out na sa level. Na, muli na ka.
Karon mauli karon mauli daw siya sa balay kay pautog daw siya dito. Tama tama po kay bugnaw.
<laughs> Ilaw na ano.
Nya pag magpautog dito naman na pila pila man pud kabuto.
Ah, ah, anak, ikaluhaan, akulohon.
Grabe, grabe ganun.
Ito, ano, wala na liwang ka, may ka, wala na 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 gawas.
Tagtulo man pud ang ground. Di ka di di na ka mag, di ka magluya na.
Hindi man. Apit, niluon ko.
Aptik nung ka. Sa may kinakaon niya pag gumana na.
Ulan, talon.
Ah, basta gulay dai.
Oh, bang gulay man.
Tinunuan mi lami.
Hmm. Ano, talong na yun?
Ah?
Wow. Talong baon. Oh, lo lo
Ano, ano, lokal na kanon.
Ah, dire na ta mga idol, suod na po ta po, mag-vlog-vlog ni ni, ni Kugi.
Oh.
Oh, gwapong tao niyo. Oh, po ano.
May lain.
May lain.
Wala sa lupin, palapin ba?
Unsa unsa may kaingon sa mga viewers na to?
Shout out na ulo tanan. Wala mo mo kuan. Aana ulo.
Ah, sige. Unya, dire na ta kutob mga idol. Buo na po ta idol, bye-bye.
Bye.
Ikaw, bye-bye.
Bye-bye.
Oh, bye-bye.
Ayaw kalimot.
Ayaw kalimot daw.